Dili lang tungod kay nasayo pang isa ka magbulag na dayon. Kinahanglan the state and the church must come together in order to protect the institution of marriage of the family. Mayong buntag kaninyo tanan. Aniya kita karon sa atong inadlaw nga palandong sa pulong. Mga igsoon, ako si Father John Ferdinand Cruz, SVD, isa ka Divine Word Missionaries nga nagtrabaho diri sa University of San Carlos, Talamban Campus, dire sa Sugbo, Sudad sa Sugbo. Mga igsoon, lisod kaayo i-explain ang atong ebanghelyo karon because this is a very hot topic these days. Ang divorce bill ni Saka na sa Senado o basin mahimo na siyang balaod, soon. And in the time of Jesus, sa atong ebanghelyo karo, naan na gawin diborsyo, apandiligid sa buot nga magkabulag ang mga pamilya. Naagoy isa ka babae ni nidool na ko o siya nga father kabiyaon na gid ko sa akong bana kay ngano in the course of their marriage nahimong adik na nakit sa iyaha o sa iyang anak o nahimong gud siyang irresponsible nga amahan Apan this is a manifestation of the hardness of hearts of all people. Apan dili lang tungod kay nasayo pang isa ka magbulag na dayon. Kinahanglan the state and the church must come together in order to protect the institution of marriage of the family. O na siguro atong ipagampo mga igsuon sa mga pamilya nga naay mga pagsuway sa ilang mga banay karon. we pray that they be converted atong ipagampo nga mabago unta sila upinagi sa pangaliya sa atong mama Mary the institution of the family and the sacrament of marriage may be kept solid mayong buntag